Look up here. Wow, you're so pogi. Smile. Smile. Hi guys, this is Zuna. This is a very, very special day kasi pictorial ni Mikeeey for his third birthday. So yung pagpapapicturean niya is mula newborn siya, dun siya nagpa-picture kay Ma'am Bless. Mamaya makikita niyo siya. Si Ma'am Bless. Napaka-special ng araw na to kasi nayaya natin si Daddy Lo na magpa-picture din kay Mikeeey. So yan, sinama natin siya. Ayan siya, oh. Tcharam! Ayun, si Daddy Lo.
May naiwan daw atang phone doon namin.
Ano? Anong cellphone? Tingin nga, may, naku may naiwan cellphone.
Ay, akin.
Ayan, yan yung hinahanap mo, Mima. Ayan, support sa amin si Mima and si Dayis. So, eto ang birthday boy. Yan siya. Ay, ang batang nagutom, hindi ka pa makakapagbihis hanggat hindi mo pa nauubos yan. Hmm. At bago niya kainin, guys, kumanta pa ng happy birthday. Tapos na yung birthday mo, November sixteen na nga yun, Mikeeey. Kaloka ka. Sarap. Sarap ba? Yummy?
Mm, snowman, snowman.
Arte, arte. <laughs> Snowman.
Dinaanan mo na pala kanina.
Oo nga, no?
Siya gaya.
Ah.
Ah.
Tagal po maggaya.
Yay! Pwede po mag-video?
Sige.
Yay!
Wala na tayo magawa sa buhok mo. Patikos-tikos.
Mm,
Supportive. Go. Go, Dais.
Ito, dahil so.
Wait lang, kukuha pa. Konti-konti lang.
what's that?
Wait lang, wait lang.
That, that.
Yan.
Go, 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 go! Sit down, Mikeeey.
Mikeeey!
Mikeeey, look! Wow! Hi!
Hi!
Alam mo talaga? Snob. Wow! Ay, gusto pala doon. Oh, balik doon, balik, balik.
Show me your teeth.
Paano yun?
Show me your teeth. Happy face.
Happy! Mm. You sit down, Mikeeey. Mikeeey, smile, Mikeeey. Look up here, fingers, mommy finger, mommy finger, where are you? Gentleman, gentleman.
Oh, balik ka doon, balik.
Bunny.
Balik.
Look. Here.
Ang pangit mo magsabi ng balik.
Ayun, ayun. Kita.
It's so nice.
Get the butterfly.
You see a butterfly?
Get the butterfly.
Kiss the butterfly. Oh, you kiss.
Oh, may Oh, oh.
Flying kiss lang. Ay, pahawak po natin.
Wow! Pero bakit may hawak siya? Ako naman ba? Wow!
Wow! Happy! Happy!
Ay!
Where's the butterfly later?
Sana a butterfly. What's a butterfly?
Oh, later. Later.
What's a butterfly?
Ayan. Ah. Pa kayo La Union yan, ma'am?
Ano po, nung nakaraan po, ma'am.
Ah, pero nandito ka na nung ano.
Nandito na po talaga. Hi guys! Update! So yun, tapos na yung pictorial ni Mikeeey. At ayan na siya, tulog na naman. Alam nyo kanina, habang nagpipictorial, grabe kinabahan pa ako, Mima. Kasi sabi niya, sakit tiyan, sakit tiyan. Ayun, nga nga. Konti lang tuloy ang na-picture sa amin. Pero sa solo niya, super dami. And ngayon, pupunta kami sa Creamy Cafe, kakain kami. Na napagod kaming lahat, kaloka. Ayan guys, so kakain muna ang mga person. May parking naman dun, no?
Yes.
Perfect, hindi mamamroblema si Dais. Ayan. Dami magaganda rin na ano.
Sana walang mga motor.
Sana. An ano yun?
Ay.
Mafag na, no?
Hindi, akala ko ano, buwan.
Uy.
Sun pala yun na nawala yung ano niya.
Yung? Yung race?
Yung nasa paligid o yung race niya.
Ah. Uy, ngayon nga, di ba, inaasahan natin may ano, may bagyo. November sixteen. Buti na lang talaga. Hindi siya ganun ka, ano.
Mainit pa rin.
Oo, mainit pa din. Pero, naku, wag naman na sana. Dito daw sa Mariveles, Bataan, di ba, ano? Lalabas. Kalo.
Parang jealous ba?
Or dito, basta dito sa tapat ng Bataan. <laughs> Ba't ba Mariveles, Bataan sinabi ko? <laughs> Gusto yata dito lumabas yung bagyo.
Di mo ano yun, hindi.
<laughs> Oo, naka, wag naman.
Pag ang mata ng bagyo tumama sa'yo.
Baka yung mga bagong gawang bubong natin, ako. At ayun na nga, may parada dito sa F A B.
Sports Fest ata ng Fabian.
Oo, ayan oh. Buti na lang, isang lane lang yung kinain nila, ano.
D L X.
Wow.
Taray.
Sayang.
Oo.
Oo, hindi nakita ni Mikeeey.
Kilala ko yun ah, si Clancy.
Tulog?
Mm-mm. Papa, alam mo ba, naranasan ko rin yan. Naging muse ako ng ano, ng Herma. Sa ano.
Ah, makasama lahat ata ng company ng ano sa A F A.
Oo, lahat ng company. Oo, lahat ng company.
Hindi naman pag yung Herman.
That time, kasama siya. May basketball team.
Baka in-invite lang din.
Muse.
Actually, hindi yung Herma mismo eh. Yung H I T C.
Mm.
H S T C pala. Yung Herma Shipping.
Yay! Saan tayo? Saan tayo, te? Dito na lang. Yay! Oh, gusto, gusto ni Papa yung chicken at saka yung pizza. Sakit tiyan mo, bebe? It's okay. Ayun, oh. Ganda, oh. Kahit po wag na po ito. Thank you po. Oh, you want to sit here? Sit here, Mikeeey. Say hi! Ayun si Daddy. Si Mikeeey.
Kasya ba tayo?
Hi! May video. Yes, we're eating here.
Tayo mag-picture dito lang.
Oo, kay Dayis na lang tayo mag-picture. iPhone. Uy!
Picture fel o kaya ma'am.
Oh, hindi natin nagamit.
Nana- Nananantya rin sila eh.
Go. Oh, you open na. You open. Hmm. Sakay na po doon. Sakay na. What's that, Mikeeey?
Makakasar siguro yun, no?
True. <laughs>
Alam niya concept, no?
Oo.
Alam niya yung concept.
Nasa, nasa Radayis? What's the update, guys? Pauwi na kami. Kakakain lang namin sa Creamy Cafe. Sarap talaga dun, no?
Gusto kong bumili ng tablet para ano?
Super.
Kahit saan makakapag
And si Mikeeey alive na siya. Ngayon lang siya na-alive sa buong session na to.
Samsung.
Mura lang yun eh, fourteen thousand.
Ay. And guys, alam nyo, papakita ko sa inyo.
Wow, ayoko yun, ma'am. Hindi mapapakinabangan.
thirty-two, maganda yan.
Gumawa si Mima ng
Gusto ko yung ano, S seven Plus.
Christmas hat.
Ay, nasa thirty-five ay.
Ayan siya. Christmas hat. Tag-isa kami ni Mikeeey.
seven na ata yun.
Ginawa niya to, knitted.
Pero at least yun, hindi katulad ng iPad na may kasama na talaga siyang pen tsaka keyboard.
Kaya lang, naku, nakakalungkot. Hindi namin nagamit. Wala na sa isip ko kanina. So yun guys, thanks for watching. Please follow and subscribe.
Kasi na, sa Manila ko, nahuhuli pa.